Martin, naiwan mo. Ayan. Para hindi na kayo magkita.
Graciela?
Martin.
Ba't nasa yung cellphone ko?
Ah, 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 muntik ko na kasi matabig. Buti na lang nasalo ko kaagad.
Ba't nandito ako sa kwarto?
Eh, may, may pinapautos si Manang. Tatanungin daw kita kung meron kang gustong ipaplansya para sa rodeo bukas. Sabi ko ako nakukuha. Eh, wala ka pala dito.
Graciela, may sinabi sa akin si Inay.
Sin- sinabi niya na yung tungkol sa annulment namin ni Louie. Para pwede na tayo magkasama. Kita mo na. Pati ang mama mo boto para sa atin dalawa. Huwag mo nang iisipin si Louie. Magiging maayos din ang lahat.